Kayong change, sa'yo na yan. At bibigyan pa kita ng 500 pesos.
Thank you po.
Good afternoon, guys. Dito tayo sa boundary ng Maguindanao. Magprank tayo ng Skylab na magpagas, na magpabili tayo ng 1 litrong gas kasi naubusan tayo ng gas. Pero actually guys, punong-puno yung ano natin, yung gasolina natin. Oh, tingnan nyo guys, oh. Punong-puno yan. So, i-prank lang natin yung ano, Sky driver na naubusan tayo ng gasolina. Tingnan natin guys kung babalik talaga siya sa halagang 500 pesos lang. Ang dati ko na account guys is nawala. Pero nagtaka ako, may pumasok. So ngayon, magprank tayo, ibigay natin yung blessings din sa kanya. Tapos yung gasolina na mabili niya, igas din natin sa kanyang motor. Yun ang plano natin guys. So guys, papunta itong Norope. At dito naman, papunta ito ng Libak Sultan Kudarat. So dito tayo mag-abang guys. Yun guys, may nag-stop guys. Mapabili tayo ng gasolina sa kanya. Boss, pwede magpabili ng gasolina? Naubusan kasi ako ng gasolina ba? Salamat po sa. Wala talagang ano ba, diretso agad. Kahit kalahati lang ng litro, makadating lang ako. Baka man dyan sa unahan. Thank you po sa. Thank you, thank you. <clears throat> Yun na guys, may nagbili na ng gasolina sa atin, pero wala talaga siyang ano ba, alinlangan na kunin yung pera natin na 100 pesos lang. So hindi niya tiningnan yung motor natin guys, na punong-puno pa yan ng gasolina guys, oh. Oh, parang wala pa yung bawas eh. Pero tingnan natin guys kasi at babalik dito kung magano talaga siya. Magbalik yung 100 natin at may gasolina na siya. So yun guys, ano natin, antayin natin si kuya na magdating. Ang daming dumadaan guys. Pero si kuya talaga, bilib ako sa kanya kasi wala talagang alinlangan guys. Kinuha niya agad yung 100. Tapos diretso na, bili agad. Hindi pa natin tinanong kung taga saan siya. Basta ang sabi niya agad, ano yun sir? Magpabili lang ako ng gasolina or gas kasi naubusan tayo. Pero magantay tayo ng 30 minutes dito guys kung ano talaga siya magdating. Mag-abang tayo sa kanya guys.
Diyan na siya guys. Ang bilis niya. Yan na siya guys.
40, boss. 40.
40. So, totoo lang yan, boss. Nag-prank lang ako. <laughs> Nag-vlog ako.
Ay.
<laughs>
Ay.
Salamat talaga na wala ka talagang alinlangan na maginto at saka magbili.
Opo.
Yung gasolina mo, yung gasolina na binili mo, sa'yo yun na yan. Ilagay mo yan sa motor mo. Prank lang yun at saka yung chains, sa'yo na yan.
Opo. Opo.
At bibigyan pa kita ng 500 pesos.
Ay, thank you po.
Salamat ah.
Kala ko naubusan ko, sir.
So, <laughs> joke lang yun. Totoo talaga guys. So, punong-puno pa yung gasolina yung motor ko.
Opo.
So, no, nagtambay lang ako dito na mag-prank talaga ng isang motorista ng kagaya ko rin.
Opo.
So, yun. Ikaw, hindi ka nag-alanganin. So, nag-vlog lang ako ng ano, sa Facebook natin, sa YouTube channel, kay JD TV, no?
Opo. Opo.
Anong masabi mo sa na-prank kita?
<laughs> Nabigla ako, sir, kasi hindi ko akalain nga <laughs> nag-vlog ka lang, sir, eh.
<laughs>
Siyempre, nangangailangan ka rin ng Opo.
Oh, tapos simple lang, walang ano, no?
Nangangailangan ka rin po ng tulong, kumbaga.
<laughs> Oo.
Siyempre, willing naman tayo tumulong sa Opo, taga dito din po.
<laughs> So taga dito ka rin? Diyan lang sa unahan.
Opo.
Oh, sige. Yun lang guys, salamat. Tinanggap talaga ni Kuya yung ano natin, offer. Wala talaga siyang alinlangan. So marami pa talagang tao na hindi na mag-alinlangan na magtulong sa atin. Yun guys, anong ma-shoutout mo boss? May ma-shoutout ka?
Pa-shoutout sa mga